Hi, good morning! Mainit na araw sa inyong lahat. Ngayong araw ng Martes, pupunta ako ng... Oops, balik na naman ito. Pupunta po tayo ng market para para bibili ng ating mga lulutuin. So, samahan niyo guys. Let's go! Sa Marikina na tayo guys. Hanap tayo ng parking. Ito, maluwag na. So, magpa-park muna tayo. Sabi na sa inyo, maluwag ang parking. Dahil wala nang namamalengke ngayon. Tanghali na. So, walang kahirap-hirap guys. Hanap tayo agad ng parking. Alright, let's go! Hanap tayo agad ng parking. Walang kahirap-hirap. Let's go, go, go to the market. Di kalayuan dito yung market guys. Maglalakad tayong konti. Ayan na yung market. Dito na tayo. Na ako bibili. Yan yung malinis ang market ng Marikina.
Sinabi talaga ni Ninong yun?
Oo, sabi. Ayan, tita Lea, may... Hindi. Oh, grabe guys. Look at my, ano, yung kamay ko. Oh. Ah, diba? Kamay ng ano? Kamay ng taga-bundok. No. Di lahat. Ganyan ang kamay. Yun. Kamay ng ano to. Yan yung kamay ko. Namula. Sa sobra ng ano, sa sobrang init guys. Wala kang malanghap kundi mainit. Eh medyo walking distance yung pinagparkingan ko from sa market. So, finally guys, kahinga tayo. Akala ko, oh, hirap kumita ng konting pera guys. Dahil ganyan ang buhay.
May konting kita lang naman, di ba? Pampalubag loob. Tapos yung ano, kanina, tinitingnan ko naman yung babae ay mas maayos pa ang pangangatawan, maayos ang pangangatawan, nanganganyan lang sa palengke. Visit na yan. Hirap na hirap ako bitbit sa aking lulutuin paninda. Tapos magay gaganyan like sa harapan mo ng sunod ng sunod. Diyos ko Lord. Minsan eh, di ko na lang pinapansin yung mga ganyan. Pero kung nakita na ko naman na kailangan niya talaga dahil sa minsan binibase ko rin sa tsura ng tao. Binibi, inaabutan ko kahit pakunti-kunti lang. Diba? Grabe kamay ko, oh, namula. Nananaba na nga eh. Sobra. Ano? Ang init. Halos walang oxygen malanghap na malamig. Okay, let's go guys. So, uwi na tayo. At sisimulan na natin lutuin ang ating paninda. Alright. Let's go, let's go. Luluto naman tayo pagdating ng bahay. So, let's go guys. So guys, magta-try ko na lang tayo ng lunch guys. Pasado wala ko na lang sa lunch guys. Hi! Uh, dalawang extra long chicken ba yan? Ang ba? Ah, no, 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 no. Dalawang ano na lang. Chicken fillet.
Basha twenty-four forty-five.
Ah, uh, mushroom. Ha? Ha?
Basket four fifty.
Um, two piece. Apple.
Wala kayo permit.
With drinks, large apple juice.
Wala wala po red cup.
Uh, may price ba yan?
Wala po.
Okay, dalawang large. And then, isang ice mocha.
Large na po ba na mo?
Yes, please.
Bali dalawa po sa Basha twenty with large apple juice. Then dalawang large rice po. Then isang large po.
Ah, ah, uh, isa.
Yes po, may alpha po.
Mm, wala na. I-remind ko lang yung rice, plain rice ha.
Sorry po.
Ah, uh, plain rice. Yung rice. Di ba may rice yung chicken fillet?
Yes po.
Uh, yung normal lang na rice ha, hindi fried rice, something like that.
Yes po. Yes po, thirty po.
Okay, thank you. So, nasa bahay na tayo guys. Sa bahay na tayo.
Oh, ayan, ayan guys, nasa bahay na tayo. Thank you, Lord. I'm home. Thank you, Lord. So, paano guys? Nasa bahay na ako. Um, eh, mag-prepare na ako ng aking lulutuin. Ito lahat yung aking pinamili. Tingnan nyo naman, nine kilos yan, bit-bit ko. So, guys, thanks for watching. Hope to see you again sa next vlog ko. Salamat sa suporta. Bye-bye. Mwah, mwah, chup, chup. Mwah. Maraming salamat po.